Hello ulit mga ka-fam! So ngayon, gagawa ulit tayo ng video regarding sa isang comment ng ating follower na si Regular Guy Perspective. So ito yung comment niya. Maraming salamat sa video reply po ninyo, ma'am and sir. Marami po kaming natutunan ng misis ko. Tanong lang po, now na nagma-monthly pay na po kayo ng mortgage, mas mahal po ba na binabayaran yung mortgage monthly or mas mahal pa rin yung rent? If let's say, pareho po ng 3 bedrooms yung rent at yung mortgage, baka po kasi pagpapalarin makabili na rin po kami. Baka magiging mas mahal kasi yung babayaran namin sa monthly mortgage pay ay baka hindi namin kayanin. So, yun yung tanong ni Kabayan.
<laughs> Kain.
So, bago namin sagutin yan, kumuha muna kayo ng pagkain nyo at kakain muna kami. May luto si Daddy na seafood or clams spaghetti. So, habang kumakain kami, sasagutin natin yan.
Pasta.
Kwentuhan lang ulit. Usap.
Habang ano, sagutin natin yan.
<laughs> Usap lang. So,
Ano sabi mo?
yung masasabi lang namin, kasi maraming dapat i-consider sa tanong mo as of now. I-consider natin yung interest rate. Kasi sa ngayon, mataas talaga yung interest rate. Kaya kung so, kung ano ba?
Kasi, mataas yung ano, yung mataas yung interest, mataas yung mortgage repayments.
Mortgage. Oo.
Kaya, kunwari, ano ba, example na lang natin yung sa atin kasi, magkano ba yung sa atin?
Oo. Kung yung binabayaran namin ngayon, kasi fortnight kami nagbabayad eh. Ang fortnightly pay namin sa mortgage ay 900, ay hindi, weekly pala yun, sorry.
Ano? Hindi.
Oo. So, ang fortnightly na binabayaran namin ay 1,864.
864.
So, parang weekly nasa 935.
32.
32, ganun. Nagre-range sa ganun yung binabayaran weekly.
932.
So, oo, hindi pa included yung mga house insurance at kung ano-ano pa.
Wala pang insurance doon.
Kasi may binabayaran ka din mga council. At the moment, nagbabayad din kami ng tubig pag may excess. So, kung i-compare mo sa pagre-rent, ay mas okay pa rin yung pagre-rent. Yun nga lang, syempre, pag hindi,
Rent ka ba? Rent ka pa rin. Ako, ano ako, mortgage.
in-explain ko lang.
Kaya,
Pero syempre, kung pangmatagalan, doon tayo sa babayaran mo na, yung mortgage na, yung sariling bahay mo na.
kasi, binabayaran mo na yung ano eh. Yung bahay mo, hindi yung binabayaran mo yung mortgage ng ibang tao.
Oo. Ibang, oo. So, yun lang naman.
Yeah.
Syempre, pag in 3 years time, pag mababa yung interest, syempre, bababa na yung babayaran ng mortgage mo. At saka yung principal na binabayaran mo ay bumababa na rin. Kaya,
Kasi ngayon, ilan yung ngayon? 5.59?
Oo, yung sakto yung interest rate namin is actually mababa na ngayon eh.
Mataas.
Sa kung i-compare mo ngayon na 7.5, ganun yung mga interest rate. So, yung sa amin nasa 5.59.
59.
So,
So, magkano ba yung, magtingin ka tayo kasi ng bahay?
yun na. Yun yung magtingin.
3 bedrooms yung ano.
Oo.
Siyempre, dapat, i-consider mo yung kung gaano kalawak, bago ba yung bahay o sobrang luma na yung kung tanggalin mo lang yung pako, tanggal na, ganon. Tingin tayo ng bago. Record natin. Natin. Property for sale.
Tsaka depende rin kung ano yung trip nyo. Kung new house ba, existing, or ano.
Ace! Ikaw talaga. Ano ba? Ace! Tapos, huwag na yung price. Dito tayo. Ha? Ito. Ayan. Tulad nito. Ito, bago-bago pa naman itong bahay. So, dapat halos straight kasi yung sa atin medyo bago-bago naman kahit konti. Ang ito, 3 bedrooms, 2 garage din, 2 garage. Tapos,
Dalawang bathroom din.
dalawang bathroom din. Ang babayaran niya per week is 720.
720.
Magkano yung sa atin? 930.
932 or 35.
O, say 935 na.
Oh, 9, oo.
So, nakamenos ka na kapag nag-rent ka na.
Mga 210?
Menos. Bakit?
Hindi, pag nag-rent ka, mga 210, mga 212, 200, ano.
Tama. Sabi. Sabi mo na, 200. Tapos, insurance. Per month man yun. So, magkano?
Same lang naman siguro.
200 per month, sabihin mo na. So, 200 per month. 50 madadagdag. So, 260 na.
Per week, oo.
260 na yung difference.
260 na. Yung additional, oo.
260 na yung difference. Tapos, ano pa idadagdag? Ay, mahal pa. Yung ano pa. Yung council.
Council. Oo.
Ang binayaran natin is, magkano yun? Last time. Ayan na yung rates. Ang binabayaran natin, 950.
Per quarterly.
Every 3 months divided by 3 muna para per month. Tama? Ayan. So, 300 per month. Divide mo sa 4. Tama?
Weekly, oo.
So, 7, 80. So, magkano na kanina? 260?
260.
260 plus 80. Yan yung difference ng nagre-rent at mortgage. So, malaki-laki din yan per week yan. Pero, ayun nga, bahay mo na.
Yun lang.
Tapos, pag nagre-rent ka nga lang, syempre, wala kang maintenance eh. Ang magme-maintain yung landlord eh.
Oo.
Yun din naman yung advantage ng nagre-rent. Depende din sa ano pangangailangan mo, lalo pag wala pang family.
Mm.
Mas maganda yung nagre-rent para sa akin. At tapos malapit ka pa sa work mo.
Mm.
Oh, wala kang i-maintain.
Pero kung gusto na talaga ninyo mag-settle, syempre, pwede naman na. Tsaka kung kaya nyo naman na.
Sa atin ay 65,000. 65 deposit. 3 years. Baguhin natin yung at the moment is 5.59. Oh, sakto. Yan yung, ito yung ano natin, yung mortgage natin.
Mm.
Tama?
Mm.
Tapos, let's say bumaba siya. Kasi dati bumaba ng 2.5.
Mm.
Hindi na 2.5, sabihin na natin 3% na lang. Gawin natin weekly. So, mas mababa na siya compare sa nagre-rent.
Mm.
Oh. Pero mas mataas pa rin pala kasi nga mayroon kang insurance. Pero yun nga, bahay mo na.
Mm.
Let's say,
Tsaka, siguro, kung, sabagay, kung nabawasan na ng ano, kung magkano yung binayad mo, male-less pa yon.
kunwari, kunwari bumaba. Bumaba na yung loan mo.
Mm.
Naging ano na lang, let's say, 600 na lang yung utang mo. Oh, per week yan.
500 na lang.
500 na lang. At saka yung rent kasi tumataas every year nga tumataas yung ano.
Every year, oo.
Pero yung bahay, kapag nag-maintain yung interest rate, sabihin mo na kahit 5.59 tayo.
Mm. Same pa rin.
Tapos nag-steady ng 3 years, pero bumababa yung principal ng bahay.
Mm.
Bumababa yung mortgage mo pa rin kasi nga nababayaran mo yung capital.
Mortgage mo. Mm.
So okay pa rin naman. Pero yun nga, madami i-consider kasi kung lalo pag nag-start pa lang, kumbaga wala pang anak, kaya namang tumira sa one bedroom nga, edi mas ma-advisable mag one bedroom muna, mag-rent.
Oo. Mm. Kayod muna. Kayod muna.
Kasi iwas ka ng maintenance, iwas ka sa insurance. Oh, wala masyadong stress kapag may nasira yung bubong, ganun, di mo nakasalanan yun. Makakatipid pa rin. Tapos yung matitipid mo, di yun yung pang ano mo. Pero nga, kung kaya nyo na,
At talagang interesado na kayong bumili. Oo. Tsaka kung ano na.
pwede na.
Mm.
Kasi, ganun din eh.
Kasi pag after 3 years, hindi natin alam paano kapag tumaas na yung bahay kasi bumaba na yung interest. Eh di mas malaki na yung babayaran mo.
Mm.
Kasi yung capital na yung babayaran mo mataas. Mas mabuti yung interest na babayaran mong mataas kaysa yung capital. Yung capital kasi fixed na yun for 3 years. Ang ano kasi, ang interest, nagbabago naman talaga yan eh.
Mm.
360. 360 in a week, yung matitipid mo.
Pag nag-rent.
Pag nag-rent ka. Sa same property. Same na ano. Konti lang difference eh, kasi bahay mo na nga yung mapupuntahan eh.
Mm. Mm.
Binayaran mo na lang yung mortgage eh. Mahal-mahal pa naman ng ano, ng rent na.
Pamahal ng pamahal kasi every year talagang tumataas. Kaya, ayan.
Kunwari,
Mas maganda na rin magbumili. Kung kaya nyo na.
depende.
Kung kaya nyo na.
Eh, in your opinion yun.
Oo.
Kasi ganito yan eh. Magkano yung difference ulit? 360?
Mm.
360 yung difference. Kunwari, yung magre-renew ka ng repayment mo next year, di ba? Magre-renew tayo.
Mm.
Ang na-renew natin, 5.59 ulit. Hindi nagbago.
Mm.
Pero dahil nga nabawasan na yung capital namin, kahit na sabihin mo 10 piso lang, $10 I mean. So, yung 360, magiging 350 na lang yung difference. Or hindi lang kasi nga, let's say tumaas ka ng $10 sa rent mo. So, 340 na lang. After next year ulit.
Pataas.
Same ulit yung interest. Kunwari lang, hindi bumaba. Sayang naman, sana bumaba. Pero pag hindi bumaba, 5.59, nabawasan ulit kami ng, kasi nagbayad ulit kami ng capital. So, nabawasan ulit yung mortgage namin. Yung 340 na yon, bawasan mo ng 10 ulit. Kunwari lang, 10 lang ulit na bawas mo. E di, 330 na lang. E tumaas ulit yung rent mo ng $10 ulit. E di, 330 na lang yung difference. Ganon yun. In the long run, makakabahay ka na. After 30 years, ikaw, nakabahay ka na, or hindi, baka wala pang 30 years kasi bumababa yung repayment mo, ay mortgage mo, so makakaipon ka pa lalo. Yung maipon mo, ibabayad mo pa sa capital. So mas lalo pang bababa yung babayaran mo.
Babayaran.
Compared nga dun sa 30 years ka na nagre-rent, nagre-rent ka pa rin, wala ka pang bahay. Pero, syempre, pag nagre-rent ka, kahit pa paano, may ipon ka eh.
Mm.
Yung difference na yun, ipon mo pa rin naman yun. Yun nga lang, wala kang bahay. At that time, magkano na kaya yung bahay?
Mm.
<laughs>
Mataas din.
Tumataas din. Malay mo, bumaba. Pero hindi naman kasi bumababa ng todo-todo eh. So, nasa sa inyo yun kung Rent or bahay?
Bili na.
<laughs> Bili.
<laughs> Nyo kung kaya naman na, di ba? Siyempre, nasa sa inyo pa rin talaga yun.
Tsaka kung gusto na nila. Kahit naman kasi may capable na silang bumili eh, kung nag-enjoy pa sila dun sa tinutuloy nila.
Oo.
Wala kang alalahanin. Kumbaga, umuwi kang Pinas.
Eh, syempre, kaya nga sila nagtatanong para may idea nga.
Kaya sinasabi ko nga.
So, tanong lang kayo pag, ano, comment down. <laughs> Pag may mga katanungan pa.
Yun lang, mas mahal. Pero in the long run, ito yung repayment mo ngayon, ito yung mortgage mo, ito yung rent. In the long run, sabi mo na 10 to 15 years, baka gumano na yun, no? Nagganon, nag-swing na. Kasi nga, nakabayad ka na doon sa mortgage mo, bababa na. Mababa na yung capital mo. Yung rent. Nag-start kami sa rent namin sa one bedroom, one bedroom. Ang liit, sobrang liit. One bedroom, 250. Nag-start kami 250.
269 na po.
Kailan yun? 20, kailan 27, 2017, 250 yung rent.
17. 17.
Ngayon, nung March, magkano na? 3, 3, 320.
320.
320. So, magkano yung tinaas nun?
70.
70.
Opo, 70. 70 yung tinaas.
70. Kasi 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Oo, sabagay. Excuse na. Iyak na naman si Bella.
Hindi nga lang ano eh, dapat next year pa mag 370. Ay, 320 I mean.
Oo.
6 years pa lang, $70 na yung in-increase. In 6 years. Pero kapag may bahay kayo, edi yung mortgage mo, in 6 years, 7 years, nabawasan na.
Bawasan na.
Malaking tulong yun. Malaki na yung difference nun. Wala, mahirap kasi targetin yung antayin mo yung mababa mataas. Kung paano pag sinabi mo, antayin natin bumaba pa yung presyo.
Oo. Sa kakaantay mo.
Kakantay mo ng kakantay, parang yung sa ano lang yun, stock market eh. Inantay ko, nag-antay ako na nag-antay. Hindi na
<laughs> Hindi na tumaas.
bumaba, kamo.
Ay, yung ano, oo.
Para sa makabili nga ng stock eh.
Oo.
Antay na ako na antay. E di, imbis na, kunwari, 700 lang yung babayaran ko, kakaantay ko. Nag 800 na.
Wala na.
Tsaka pa lang ako nabili kasi nga kakaantay nga. Eh di, iyak. <laughs> Napamahal pa. Kakaantay mo. Equity mo sana yon kasi tumaas yung bahay mo. Pag may katanungan, magtanong. <laughs> Hindi kami expert, kumbaga sinishare lang namin yung experience at saka opinion namin sa pagbili ng bahay.
Experience.
Yun lang.
Okay.
Huwag kalimutang mag-subscribe.
Thank you for watching.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Like.